Ta natay padlakan dire. Yo. Guard. Yo. Kami karon sa tribo Tudlo Dato sa among bagong batas na federal sa ng Pilipinas na kami bagong balaod karon na padlakan namo na.
Sorry, sorry, sorry. Kinsa mo, sir? Ang kadala mo kuan? Cross. Ito ko abal?
Kami ang Tudlo Dato Federal ng Pilipinas.
Ginagawa mo.
Oh, kini among pabasa nimo, amo ni among balaodnon karon sa Tudlo Dato Tribo.
Ang kadala mo cross ko pula po jud poron duha.
Espada na mo ni.
Huh?
Sana.
Dili ni mahimo ako gadute ko direct sa narong. Manawag sa ko agalon.
Ay, da ka mo balaod, wala na kuan sa gobyerno karon ninyo. Amo unang balaod.
Amo nga.
Padlak, padlak niya, padlak.
Ay ko kadlukan na imong cross.
Padlak, padlak. Paano yung ka padlak, padlak. Padlak kay mo na yung balaod karon sa Tribo Tudlo Dato.
Inyo waser niya.
Na amo federal karon.
Binuang
Gaya
Te, talari para ba namo din ang mga manuka, sir?
Katumar pa kay Red Horse. Ibawal karon.
Sir, Talari para ba namo ng mga manuka, sir?
Padlaki na, padlaki. Padlaki na ilaki.
Ang dadala mo pong cross ko abal.
Oh. Kung gusto mo moadto sa opisina sa Buntod Tudlo Dato, makita na niyo sa ano, kita diya ang opisina namo sa Tudlo dato.
Binuang na di ko mutuwa. Tawagan ako agalon.
Tudlo Dato. Sige, padlaki na.
Man ang gipadlak akong kurungan na kurungan manag manok.
Muna bago na mo karon balaod sa Federal Tudlo Dato. Oh, okay.
Ayan na palag.
Reklamo ka ato sa opisina namo.
Ano mang imong potong plastic mo na.
Sige, reklamo ka ato sa opisina namo sa Tudlo Dato Buntod ha.
Manawag ko sa agalon, manawag ko.
Good. Muna bawan sa federal namo karon.
Boss, imong kurungan boss, padlak.